Mabuting anak at mabuting kaibigan? Sino kaya ito? May kilala ka bang mabuting anak at mabuti ring kaibigan? Paano ba maging mabuting anak at kaibigan? Alamin natin ngayon. Halina, samahan niyo akong kilalanin si Jonathan sa kanyang kwento na
Jonathan ang Mabuting Anak at Kaibigan mula sa Biblia. First Samuel chapter eighteen verse one to twelve and chapter nineteen verse one to seven. Si Jonathan ay anak ni Haring Saul na hari sa Israel. Siya ay matalik na kaibigan o best friend. Ito'y walang iba kundi si David. Mahal ni Jonathan si David at ipinangako niya na sila ay magiging mabuting magkaibigan habang panahon. Bilang katunayan nito, ibinigay niya kay David ang kanyang balabal at kagamitang pandigma, pati ang kanyang tabak, pana at pamigkis. Samantala, nagtatagumpay si David kahit saang labanan siya ipadala ni Saul. Kaya siya'y ginawa nitong puno ng mga kawal. Ang pagkataas niya sa tungkulin ay ikinagalak ng buong Israel, mula sa pangkaraniwang mamamayan hanggang sa mga pinuno sa palasyo. Ito ay kinatuwa rin ni Jonathan. Dahil naging kilala si David sa bayan ng Israel sa kanyang naging mga pagtatagumpay sa labanan, nainggit si Haring Saul. Kaya minsan, nasabi ni Saul kay Jonathan at sa kanyang mga tauhan ang balak niyang pagpatay kay David. Dahil mabuting kaibigan si Jonathan ni David, sinabi niya rito ang balak ng kanyang ama. Ang sabi niya, binabalak kang patayin ng aking ama. Bukas ng umaga, magtago ka sa isang lugar. Yayayain ko naman ang aking ama sa may pinagtataguan mo at kakausapin ko tungkol sa iyo. Pagkatapos naming mag-usap, sasabihin ko agad sa iyo ang anumang sasabihin niya. Kinausap ni Jonathan ang kanyang ama tungkol kay David. Ama, bakit ibig ninyong patayin si David? Gayong wala namang ginagawang masama sa inyo. Hindi ba't pinakikinabangan ninyo siyang mabuti? Ipinain niya ang kanyang buhay nang harapin niya si Goliath at niloob naman ng Diyos na magtagumpay siya para sa Israel. Alam ninyo at inyo pang ipinagdiwang, bakit ninyo siya papatayin, gayong wala siyang kasalanan? Dahil dito, nagbago ang isip ni Saul. Sinabi niya, naririnig ng Diyos, hindi ko na siyang papatayin.
Ang sagot na ito ng hari ay sinabi naman ni Jonathan kay David. Isinama pa niya si Jonathan sa hari at tulad ng dati, pinaglingkuran niya ito. At dito na nagtatapos ang kwento. Ayon sa narinig nating kwento, ito ay si Jonathan. Gaya ni Jonathan na ginawa at inisip palagi ang mabuti para sa kanyang ama na si Haring Saul at kay David na kanyang kaibigan.
Ano-ano ang mga aral na dapat nating matutunan?
Number one, maging mabuting kaibigan at tapat sa lahat ng oras. Huwag na huwag mo siyang ipapahamak. Katulad ng kwentong ating napakinggan, ginawa ni Jonathan ang lahat upang hindi mapahamak si David. Hindi siya natakot na kausapin ang kanyang ama upang hindi nasaktan si David. Gayun din, kapag si David ay nagtatagumpay, isa siya sa unang sumusuporta at masaya para kay David. Number two, maging mabuting anak, maging masunurin at magalang sa anumang panahon. Gaya ni Jonathan na naging mabuting anak kay Haring Saul. Kaya naman, madali niyang nakausap ang kanyang ama upang itigil nito ang masamang balak kay David. Iginalang ni Jonathan ang kanyang ama sa pamamagitan ng mahinahong pagkausap dito. Para sa ating memory verse, Proverbs chapter eighteen verse twenty-four, one who has unreliable friends soon comes to ruin, but there is a friend who sticks closer than a brother.
Maraming salamat mga bata. Miss Pa!